Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tuloy natin yung Fatawa Ramadaniya ni Sheikh bin Baz rahimahullah. Sumunod na tanong, yaqulu hadha as-sa'il. So meron daw nagtatanong, fi Ramadan, ayyuhuma afdal lil muslim fi Makkah? Qira'at al-Quran aw at-tawaf aw at-tanafful bi raka'atin aw at-tasbih. Nagtatanong daw yung isang nagtatanong, parang kambal to ito, nagtatanong na to. Yung, yung tanong niya, ano, uh, magsasalubong yung kilay mo eh. <laughs> Pag, pagka binasa mo. Ano daw ang pinakamainam para sa Muslim na nasa Makkah kapag Ramadan? Pagbasa ng Quran, magbabasa ba siya ng Quran? Ibig niya sabihin, parang ano eh, kung mamimili siya ng isa lang gagawin niya doon sa Makkah at Ramadan, anong gagawin niya? Magbasa ng magbasa ng Quran, magtawaf ng magtawaf, o magsala ng magsala ng mga voluntaryong sala, o ang magtasbih ng magtasbih. Di ba? Parang <laughs> ang laki ng problema niya. <laughs> Na kung tutuusin, pwede niya man gawin lahat yun eh. Di ba? O napagod siya mag ano, magtawaf. O upo siya, basang Quran. Napagod siya basa mag-Quran. O tayo siya, magsala, mag ano, ng sunna, magsala ng sunna. O napagod siya magsala ng sunna, maupo siya, magtasbih. O sinipag na naman siya, gusto naman niya magtawaf. Kasi ang tawaf, hindi, hindi pa kasi nakakapag-hajj yung marami dito. Ikaw, Ahmad, ilang beses ka nakapag-hajj? Isa? Yung tawaf, pwede kang magtawaf kahit kailan. Pwede kang magtawaf kahit kailan. Kahit wala kang intensyon ng umrah o hajj. At pwede mo ulit-ulitin yun. Kaya ito yung sinasabi niya na anong pinakamainam, anong mas mainam kumbaga. Magbasa ng magbasa ng Quran, magtawaf ng magtawaf, magsala ng magsala, o magtasbih ng magtasbih. So, pwede mong ulit-ulitin yun kahit yung tawaf. Pwede mong ulit-ulitin, inshallah. So, nga sinabi ni Sheikh rahimahullah, yaf'alu ma tayassara min hadha. So, gawin niya kung ano yung madaling gawin para sa kanya. Yakra'u taratan, magbasa siya paminsan-minsan. Yatufu taratan, magtawaf siya paminsan-minsan. Wa yusalli taratan, at magsasala siya paminsan-minsan. Ya'ni yaf'alu kullu ma yastati'u min hadha. Gawin niya ang lahat ng kaya niyang gawin. Okay, hindi lang yung magpo-focus lang siya sa isang gawain. Diba parang kambal, si Rashid yung mahilig magtanong sa dalawa eh. Uh, Kung sa Kambaliya, kung matutuloy yung Kambaliya, malamang ito yung presidente, ito vice president. Siya yung ano eh, mas active. So pwede, pwede inshallah. Ano din eh, minsan, yun nga yung ano, yung tao, iniisip niya lagi ano ba yung gawain na mas matindi yung reward. Pero, yun nga eh, gawin natin lahat ng mabubuti na kaya nating ma- magagawa, inshallah. Gawin natin lahat, inshallah, na hindi yung iniisip natin na isang gawain lang yung uh, magpo-focus tayo dito. Yan ang pagkakamali ng mga tao na ika- inaakala nila ang da'wa ang pinakamainam na gawain sa lahat. Ayun, da'wa sila ng da'wa, hindi na nag-aral. Baka kulang-kulang pa yung sala nun, basta magda'wa, magpasyahada. Oh, yung pamilya niya, hindi niya tutustusan ng maayos. Basta mahalaga, nagdada'wa siya. So hindi pwedeng, kumbaga ganito yung mindset ng Muslim. Dapat yung mindset niya holistic. Lahat ng dapat gawin, gagawin. Hindi yung nakatutok lang siya sa isang gawain. Okay? Sa halimbawa niyan, di ba? Sa limang sala, naiulat na yung dalawang rak'a na, na sunna bago ang sala, mas mainam sa mundo kaysa sa uh, nilalaman nito. O mas mainam pa sa mundo at sa nilalaman nito. Iisipin ba ng tao na yung sunna lang ng Fajar ang gagawin niya tapos hindi na niya gagawin yung mga sunna ng uh, duhur, ng Maghrib at ng Isha, hindi na siya magtatahajjud, basta mahalaga yung dalawang rak'a ng sunna ng Fajar kasi iniisip niya, malaki naman yung reward nun eh. Eh paano hindi pala binabanggit? Diba? Yun lang yung nasasabi sa hadith. Pero malaki rin ang reward ng iba pang mga nawafil, ng iba pang mga rawatib, di ba? Halimbawa niya, kung nakompleto mo yung labindalawang raka'a maghapon magdamag, bahay sa paraiso ang katumbas nun. Eh, yung pinanghawakan mo lang, yung dalawang raka'a bago ang fajar. So, hindi pwede. Hindi pwede na ang Muslim makitid ang utak pagdating sa uh, mga gawaing mabubuti. Gawin niya ang lahat na magagawa niya, inshallah. Hindi yung mamimili lang siya ng gagawin, inshallah. So gawin niya lahat. Minas salati wat tawafi wal qiraati wad du'ai wat tasbih. Gawin niya ang lahat, magsala, magtawaf, magbasa ng Quran, magdua, magtasbih. Wat tahlil at magtahlil. Yakunu mujtahidan fiha kulluha. Siya ay marapat na magsikap sa lahat ng ito. Lahat pagsisikapan niya. Taratan kada wa taratan kada. Minsan ganito, minsan ganyan. Yusari'u fi kulli naw'in minal khair. Yun nga, magmamadali siya o magsisikap siya ng matinding pagsisikap sa lahat ng uri ng kabutihan.
sa lahat ng uri ng kabutihan. O balikan natin yung mga ano, nagdada'wa, yung mga adik, mga sugapa sa da'wa. Makikita mo yung mga yan, sila yung pinakamaramot na tao eh. Sa totoo lang, sa ugali. Kilala ko yung marami sa mga yan eh. Kala mo sinong banal. Marami dyan mga mararamot. Kasi iniisip nila, nagdada'wa sila, ginagawa na nila yung pinakamainam na gawain. Bakit pa sila magsasadaka? Bakit pa sila tutulong sa kapwa? Kaya nga, ultimo, maliit na bagay, pinanghihingi nila. Nakahiya. Di ba? Mamamasyal yun, buong Luzon. Mamamasyal sa buong Luzon. Kunwari, da'wa karaban. Ultimo gasolina ng motor niya, panghihingi pa niya. Ultimo panghulog ng motor. Uy, short ako ngayon sa panghulog ng motor, panghihingi niya. Sa sobra niyang kadamutan, kasi iniisip niya, uh, mas malaki reward ng da'wa kaysa tustusan niya yung sarili niyang da'wa. So dapat, balanse, inshallah. Hindi yung ano, yung isa lang yung iniisip ng ano, ng tao. Hindi ko maalala yung tinanong ni Rashid, ilang beses siya may tinanong na ganito, eh, ano mas mainam? Para laki ng problema niya masyado. Basta yung ano, kung ano yung pwedeng magawa, gawin inshallah. Basta makatwiran, inshallah, na magagawa natin. Kaya nga magmadali siya sa lahat ng mabubuting gawain, inshallah. Sumunod na tanong, masihatu hadith, sumu tasihu. Ano raw ang <clears throat> hatol sa hadith na nagsasabi, sumu tasihu? Mag-ayuno kayo at kayo ay magiging malusog. So itong hadith na ito, sinabi ni Sheikh, la ba'sa bihi. Walang problema. Pero hindi naman niya nilinaw talaga anong ibig niya sabihin sa la ba'sa bihi. Ito ba ay hadith na sahih o hadith na hasan? Pero naalala ko rito, ito ay hadith na marfu din. Ibig sabihin daif din. Pero ang sinasabi niya rito, la ba'sa bihi, ang tinutukoy niya rito, kung pwede ba itong ipangaral? Pwede. Yan ang ibig niyang sabihin. Hindi na kasi, kumbaga, pinalalim ni Sheikh bin Baz rahimahullah yung tungkol sa usapin ng sanad nito, ano yung naging hukom dito. Pero sinasabi ng ibang scholar na ito ay hadith na daif. Pero pwedeng ipangaral, inshallah. Pero kung ganito nga, daif. Actually, kahit hindi natin iugnay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng pag-aayuno ay nagdudulot ng tao ay maging malusog, totoo naman na pagtibay ng siyensya, na kapag ang katawan ng tao ay nagugutom, nangyayari sa loob ng katawan niya yung tinatawag na autophagy, yung kinakain ng mga malulusog na cell sa katawan, yung mga cell na may sakit, lalong-lalo na cancer cells. So may katotohanan dito. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito na kapag lagi kang nag-aayuno, hindi ka na magkakasakit.
Hindi ang, hindi ganun ang ibig sabihin nito. Kaya nga ang mga katuruan sa Islam dapat makatwiran nating inuunawa. Di ba? Halimbawa, may tao, ayuno ng ayuno, tapos bigla siya nagkasakit. Nagka-cancer siya. Tapos sasabihin niya, akala ko ba kapag nagpa-fasting ka, kinakain ng healthy cells yung cancer cells? Hindi ito garantiya, kumbaga. Susubukan tayo ni Allah sa anumang pagsubok na gusto niyang masubukan tayo. Bawa, pogi ka, feeling mo hindi ka mababasted, di ba, kahit kailan, eh binasted ka. Hindi garantiya na pogi ka, hindi ka mababasted. So ganun din, hindi porke nag-aayuno ka, hindi ka magkakakancer o hindi ka magkakasakit o magiging malusog ka. Hindi one hundred percent. Pero syempre, may katotohanan ito na ang pag-aayuno ay nagdudulot na maging malusog ang tao, inshallah. Maraming iba't iba pang benepisyo yung pag-aayuno. So bukod doon sa autophagy na nangyayari doon sa katawan ng tao. Yung katawan kasi ng tao, kumbaga parang motorsiklo, yung, yung sinusunog ng motor, di ba gasolina? Gasolina tsaka hangin, maghahalo yun. Yung tao, ganun din. Yung pagkain na tinunaw natin sa ating tiyan, madideposito yung mga uh, energy na mula roon sa mga taba sa katawan. At ang taba ng katawan, carbon, hydrogen at oxygen din ang bumubuo nito. Katulad na katulad ng gasolina. Katulad na katulad ng gasolina. At ang mga taba na ito sa katawan para masunog at uh, kumbaga para masunog kasi ginagamit natin yun pang para makakilos. Ginagamit natin para makakilos. At ang byproduct ng pagkilos ng tao, di ba humihinga tayo ng oxygen, masusunog yun. At ilalabas niya carbon dioxide at tubig, yung pawis. So yung carbon, hydrogen at oxygen na yun, maghahalo-halo, magkakaroon ng chemical reaction. Yun ang mangyayari. So yung tao na nag-aayuno, kumbaga dahil bumababa yung kanyang level ng uh, kumbaga ng uh, glucose at iba pang mga uri ng sugar sa katawan, kinokonsumo ng katawan yung nakatago niyang taba. Kumbaga, yun yung kinokonsumo ng katawan. Na bandang huli ay magiging, uh, kumbaga maayos ang pakiramdam ng tao na hindi siya, na pakiramdam niya parang medyo gumagaan yung pakiramdam niya kasi hindi na siya katulad ng dati na natatambak yung taba sa katawan. Kasi ngayon, nasusunog na yung reserba dahil bihira siyang kumain. Sa pag-aayuno ng tao, di ba? Gaano ba katagal ang tao ngayon nag-aayuno? Sa mga thirteen hours ang fasting natin ngayon. So mahaba-habang panahon din yun. Tapos habang thirteen hours na nag-aayuno ka, kumikilos ka, yung iba nagko-construction, yung iba nagra-rider, yung iba Tulog. <laughs> Pero pareho lang. Yung kinukonsumo niya na, kumbaga yung, yung para magpatuloy yung bodily functions niya, yung reserba niyang taba. Kasi kapag kumakain tayo ng kumakain, kung ano yung bagong kinain natin, uh, minsan yun din yung naunang nasusunog. Pero pag fasting, uh, naunang nasusunog yung reserba, alhamdulillah. Kasi walang pagkukuhanan yung katawan eh. Yun na lang yung kanyang kukunin, alhamdulillah. So yung laba sabihi dito, sinabi ni Sheikh rahimahullah. Kasi nga, ang naalala ko talaga dito, ano ito, hadith ito na uh, daif. Pero inshallah, kahit hindi natin iugnay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, may katotohanan ang hadith na ito, alhamdulillah. Pero syempre, dapat makatwiran tayo kung paano natin uunawain ang hadith na ito. Na hindi porke nag-aayuno ka, hindi ka na magkakasakit. At kapag nagkasakit ka, sasabihin mo, fasting ako ng fasting, nagkasakit naman ako, hindi ganun. Okay? Hindi ito ganoon inuunawa. Dapat makatwiran ng tao sa pag-unawa sa mga turo ng Islam, inshallah. Sumunod na tanong, ma hukmul bakhur wal atar fi ayyami Ramadan al-Mubarak? Anong hatol sa paggamit ng bakhur? Yung bakhur, yung pinapausok ni Isa, yung uh, uh, ano yun eh, originally ang bakhur, naggagaling yan sa puno. Either dagta ng puno o yung, uh, kumbaga may mga puno kasi na merong bahagi niya na mabango kapag nasunog. Halimbawa sandalwood at iba pang mga uri ng, ng uh, puno. Yun yung nagiging bakhur. So kapag sinunog yun, uusok siya ng mabango. Parang insenso. Di ba insenso yung ginagamit ng mga pari? Pero parang bihira na yun ngayon, eh, no? Parang bihira na yung gumagamit ngayon ng insenso. Dati madalas yun. Yung nanay ko, nung nauso yung mga bali-balita ng aswang dun sa Tondo, tuwing ano, tuwing alas sais, nag-iinsenso kami, papausukan niya yung buong bahay. Pantaboy daw yun. <laughs> Ha? Ah, mabango din yung insenso. Yung ginagamit nung ano, nung mga pari. Parang ano yun eh, dagtayo ng ano eh, dagtayo ng puno. Uh, ilalagay yun sa uling, tapos masusunog na yun, mabango yun. Tapos yung mga kapatid ko, may, may kapatid ako sakitin eh. Sinusukuban pa yun ng kumo, tapos eh, singhutin niya yung insenso, mamaya hatching na na hatching yun, <laughs> nasobrahan naman. Kakaano, kakasinghot ng insenso. Sabi nila, nagpa, nagtataboy daw yun ng masamang espiritu. Parang ganun yung bakur. Tapos di ba meron na rin ngayon yung ano, yung katol na pahaba, parang insenso ng inchik. Yan, parang ganun ng bakur. Yung atar naman yung pabango. Yung pabango, spray na pabango, yung oil na pabango, pinapahid, lahat ng uri ng pabango.
So ano daw ang hatol dito sa Ramadan? Ibig sabihin dito, ano ang hatol sa paggamit nito, pagsinghot nito, pag-amoy nito, at iba pa. Ba'da nasi yaqulu anna al-bakhur wal-atar yuftir. Meron daw mga tao na nagsasabi na ang bakhur at pabango ay nakakasira ng pag-aayuno. Wal ba'du yaquluna bi annahu la yuftir. Pero may iba naman nagsasabi, hindi naman daw ito nakakasira ng pag-aayuno. Afiduna bi ijabatin sahihatin ya samahata Sheikh. Bigyan po ninyo kami ng tamang sagot, minamahal naming Sheikh. So yung tanong niya, alhamdulillah, napakalinaw ng kanyang uh, tanong. Kasi may, nalilito siya. May mga tao sabi yuftir, may nagsasabi la yuftir. At kaya sinabi ni Sheikh rahimahullah, al-bakhuru wal-atru la yuftiran. Ang bakhur at ang pabango, sabihin lang natin insenso. Ang insenso at pabango, hindi ito nakakasira ng pag-aayuno. Lahu an yatiba aw yatabakhara wala yuftiruhu dalik. Maaari siyang magpabango o gumamit ng insenso. Kahit maamoy pa niya yun, kahit masinghot niya yun, hindi masisira ang kanyang pag-aayuno. Lakin, la yastanshikul bakhur ahwatan, ahwatu khurujan minal khilaf. So kahit maamoy niya yung, yung amoy ng bakhur, kumbaga masinghot niya, walang problema. Liban na lang na kumbaga sasadyain niyang singhutin yung usok. Yun ay mas safe. Mas safe sa kumbaga, kasi maaring merong nagsasabi nga na scholar na nakakasira nga ito ng pag-ayuno at maaring may magsasabi na hindi. Merong khilaf, kumbaga sinabi ni Sheikh. Pero para, para maging safe, pinaka-safe, wag mo na itong singhutin. Maamoy mo, walang problema. Baw si Isa nagpausok doon sa sulok, nandito tayo, hindi naman natin sinisinghot direkta yung usok, walang problema. Naamoy natin yung amoy. Pero nandyan yung bakur, tinapat mo yung ilong mo, sininghot po parang shabu. <laughs> Sininghot po parang shabu. Yun yung tinutukoy niya dito. Na yastanshik. Kumbaga, sininghot niya. Uh, kung ano mo lang yung... Uh, actually, wala rin problema, ididikit mo sa damit mo kasi kumakapit yung amoy, di ba? Wala rin problema. Ang tinutukoy dito, istinshak. Yung istinshak, ito rin yung pagsinghot ng tubig sa wudu, sa ilong. Istinshak ang tawag doon. Yun yung tinatawag ni Sheikh Rahimahullah. Ibig sabihin, sinasadya mo at dinadamihan mo. Istinshak. So, yun ang wag na lang gawin para sigurado, inshallah. La yastanshikuhu bal yatibu fi thiyabihi wa badanihi bil ward bidahnin od bil bakhur lakin la yastanshiku al bakhur. So nga, maari siyang magpabango nga.
So papabanguhan niya yung kanyang damit at katawan ng uh, ng pabango. Halimbawa, bulaklak, pabango na nanggaling sa bulaklak, o langis ng pabango na nanggaling sa kahoy. Kasi yung mga kahoy nga na pinanggagalingan ng pabango, uh, pinipiga yun, tapos makukuha na doon yung langis. So pwede siyang gumamit ng mga ito. Kahit yung bakur, pero nga hindi niya ito sisinghutin, inshallah. Hindi niya ito sisinghutin. Amuyin niya, walang problema. Ilagay niya sa damit niya, walang problema. Pero hindi niya sisinghutin, inshallah. Sumunod na tanong at panghuli ngayong gabi, inshallah. Hada sa'ilu Muhammad Ali Yakul. Binanggit pa yung pangalan. Si Muhammad Ali daw nagtatanong. So baka ano ito eh. Uh, palabas ito sa T V o sa radyo. Sa radyo. Kasi doon sa Saudi, mashallah, meron dong radio station. Yung ano, di, di ba one hundred yung frequency niya? Puro ano yun, puro Islamic yun. Meron dong programa, yung Nurun Alad Darb. Nurun Alad Darb, naalala mo yun? Yung ano, uh, ibig sabihin Nurun Alad Darb, liwanag sa daanan. So may mga ganitong programa. So tinanong siguro ito kay Sheikh nung host, kasi may tumawag sa kanila, ito yung tanong niya. Nahnu majmu'atun minal ikhwatil muqimina fil mamlakatil arabiyyati saudiyah najma'u zakatal fitri hasabu takallufa zakatal fitri lil fardil wahidi huna fil mamlaka. So sila daw ay isang grupo ng mga tao na nakatira sa Saudi Arabia. So maaring hindi siya Saudi, foreigner siya. At kapag sa dulo ng Ramadan, nangongolekta na nga sila ng zakatul fitr, ayon sa kung ano yung itinakda na halaga ng zakatul fitr, kumbaga, sa bigas. Siyempre, at iba pang uh, pwedeng ipambayad ng zakat na pagkain. So kinukolekta nila ito doon sa Saudi Arabia. Thumma nursilu hadal mablag ila biladina li shakhsin mawthuqu fihi listakhrija zakat al-fitri hasabu quti ahli baladina. At pagkatapos ito, pag nakolekta nila yung zakat al-fitr, siyempre kinukolekta nila pera na. Kumbaga kinukolekta nila kung magkano yung halaga. Di ba yung zakat al-fitr, mga ano, kada tao, tatlong kilo ng bigas. So yung halaga ng tatlong kilo ng bigas, kumbaga kinukolekta nila yon, at kung ilang tao yung magbibigay sa kanila, papadala daw nila yung pera sa mapagkakatiwalaang tao sa lugar nila, at yun na yung bibili naman ng pagkain na ibibigay, ipamimigay bilang zakatul fitr sa lugar, lugar nila. Thumma yaqumu dhalika ash-shakhsu bi shira'i zakatul fitri hasabu ma ladayhi min adadi afradil usra al-mursal lahum min al-mamlakah.
So pagkatapos ito nga yung tao nito, ibibili na nga niya. Depende sa kung ilan para sa ilang tao yung zakatul fitr na pinadala sa kanya. Wa indama yabka mablagun ba'da shira yaqumu bi tawzi'iha kasadaqatin tatawwu. Pero minsan daw may sukli. So meron natitirang pera at binibigay niya na lang yung pera sa mga tao bilang sadaka. Hal yajuzu dhalika hafizakumullah? Pinahintulutan ba ito? Pangalagaan nawa kay ni Allah. So sabi ni Sheikh rahimahullah, la haraja fi hada. Walang problema naman. Lakin al-ahwatu an yukhrija zakat al-fitr fil baladi allati antum muqimuna fiha. Walang problema, una do sa pagpapadala ng zakat al-fitr sa ibang lugar. Uh, hindi ko matiyak kung ano yung sinabi dito ni Sheikh na la, la haraja fiha, fi hada. So, yun na muna yung unawain natin ha, kasi hindi pa niya sinasagot totally yung tanong eh. Yun na lang muna siguro yung sinasabi niya. Pwedeng ipadala yung zakatul fitr sa ibang lugar. Kasi yung karugtong na sinabi, may kinalaman doon na mas safe daw ng zakatul fitr ay ibabayad kung saan ka nakatira. Kung saan ka nakatira. Hada huwa al-ahwatu lakum ikhrajuha fil baladi allati antum muqimuna fiha. Ito ang pinaka-safe para sa inyo na ibayaran niyo ito sa lugar na kung saan kayo nakatira. Hada awla li'annaha muwasati li ahli al-balad. Ito ang priority dahil ito'y pagtulong sa mga nakatira sa lugar na yon, allati anta fiha, na ikaw ay nakatira din dito. Fa idha arsaltaha ila fuqara'i baladika ajza'ta. Kapag pinadala mo naman, pero kapag pinadala mo ito sa may hirap sa lugar mo, wala rin naman problema. Walang problema, inshallah. Lakin al-ahwat wal afdal huwa ikhrajuha fi fil baladi allati anta muqimun fihi. Pero pinaka-safe, bayaran mo ito sa lugar na kung saan ka nakatira. Lianna jumlatun minal ulama'i yaqulun. Dahil marami sa mga scholar na nagsasabi, yajibu ikhrajuha fil baladi allati yasumu fiha. Sabi pa nila, obligado raw. Obligado na bayaran mo ang zakatul fitr sa lugar na kung saan ka nag-ayuno. Nag-ayuno ka sa Saudi, sa Saudi ka magbayad. Nag-ayuno ka sa Pilipinas, sa Pilipinas ka magbayad. Al-Muslimu yukhriju zakata fil baladi allati huwa muqimun fiha. Ang Muslim ay magbabayad ng zakat sa lugar na kung saan siya nakatira. Hada inda jam'un min ahlil ilm. Ito ang opinyon ng isang grupo ng mga scholar. Wa idha naqalaha lil hajati fala ba'as. Pero kung may pangangailangan, matinding pangangailangan na ipadala ito sa ibang lugar na mas maraming mahirap, sa Saudi mayaman naman mga tao dun eh. Yung pulubi nga dun, may kotse.
Lalo na nung unang panahon, yung uso pa yung ayuda, ngayon medyo mahigpit na eh. Medyo mahigpit na. Makita mo doon yung pinakamahirap doon, ang trabaho ng tiboy, di ba? Halimbawa, yung mga trabaho nila pinakamababa, uh, mabababa, tiboy. Pero ano yun? Tiboy siya, pero pag merong ibang lahi na nagtatrabaho doon, boss pa rin ang dating niya. <laughs> Boss pa rin siya. Tapos may, may ano yun, maganda yung apartment niya, may yung kotse yun, bagong-bagong Hilux. Siguro kada tatlong taon nagpapalit ng Hilux yun. Maayos yung ano naman yung kalagayan nila. So kung papadala sa ibang lugar, kung may pangailangan, pwede inshallah. Lakin kaunuhu yukhrijuha anil baladi alladhi huwa muqimun fihi wa sa'imun fihi hada huwa al-ahwat. Pero uh, kung babayaran niya yung kanyang zakat al-fitr kung saan siya nag-ayuno at saan siya nakatira, yun ay mas safe. Pero dito, tapos na pala yung sagot niya. Hindi na nasagot yung tungkol sa sukli. Hindi na nasagot yung tungkol sa sukli. So, nilinaw niya dito pala yung ano. Ang nilinaw niya, tinalakay niya talaga yung ano, yung pagpapadala ng zakatul fitr sa ibang lugar. Yung tungkol sa sukli, wallahu a'lam. Uh, inshallah hanapin natin kung ano, baka may ano to eh, baka naputol ito yung uh, sagot niya dito kasi ano eh, bahagi pa rin ng zakatul fitr yung pera na yun. At maaari namang,
Pero sinabi niya, sinabi niya, sir, wala naman daw problema. Ganun.
oh, kaso baka yung sinagot niya yung ano eh, sinagot niya lang yung pagpapadala pala. Kasi yun yung kabuuan nung ano niya eh. Oh, di bali, ano na lang natin, linawin natin siya. Kasi baka, baka marinig ng mga nagmomodus tong ano eh. Nagmomodus tong lecture natin. Pwede pala yung, yung may sukli eh. Yung nagpadala sa Zakat al-Fitr, limang libo, binili ko five hundred, may sukli four five, pwede pala.
Diyan nakasuhan si ano eh, yung isang dahil eh.
Pe-
Pinadala mo pang baka.
<laughs> na, ano, na modus. Dami talaga namomodus ngayon. Subhanallah. Tutuloy lang natin ito inshallah. Pero dito, doon sa sukli, kung ako ah, kasi putol naman tong sagot ni Sheikh, pinaka-safe. Kasi et, eto yung natutunan naman natin ngayon sa sinasabi ni Sheikh Bin Baz. Lagi niya na, lagi nating naririnig, di ba? Al-ahwat. Al-ahwat, ibig sabihin pinaka-safe. O kung doon sa sukli, pinaka-safe, edi pagkain din. Kung may mabibili pa yung kalahating bi- kilong bigas, edi bili niya ng kalahating kilong bigas. Hindi na yung sukli, kukunin pa niya, mamaya mapangyosi pa niya yun. O, ibili na niya lahat, inshallah. <laughs> Ibili na niya lahat, inshallah. Tutuloy natin, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.